Nababaliw ang mga merkado. Sa isang araw, 43% ang itinaas ng Oracle sa stock market. Isang makasaysayang record na nagtulak kay Larry Ellison, 81 taong gulang, lampas kay Elon Musk bilang pinakamayamang tao sa mundo. 393 bilyong dolyar ayon sa Bloomberg Billionaires Index, katumbas ng mahigit 21 milyong taon ng minimum na sahod. Ang kumpanyang dating tinatawag na luma ay biglang naging sentro ng pandaigdigang artificial intelligence. Pero sa likod ng pagsabog na ito sa stock market, may higit pa kaysa sa tagumpay sa ekonomiya. Ito ay kwento ng isang obsesyon. Tungkol ito sa isang lalaking naghangad kontrolin ang datos, pamahalaan ang mga daloy at mangarap ng walang hanggang buhay. Si Larry Ellison ay hindi ordinaryong boss. Ulila siyang naging bilyonaryo at rebelde ng Silicon Valley na nagtayo ng Oracle bilang imperyo ng kaalaman. Para sa kanya, impormasyon ang pinakamakapangyarihang bagay at ngayon, lumalampas na ang kapangyarihan nito sa teknolohiya. Pinopondohan niya ang mga laboratorio tungkol sa pagtanda. Pangarap niya ang isang sangkatauhan na pinahusay, binabantayan at walang hanggan. Hindi ito kathang-isip na agham, ito ang kanyang plano. Habang nais niyang humaba ang buhay, gumagawa siya ng network ng impluensya na para sa kanya ay parang walang hanggan. Noong 2020, gusto ni Donald Trump ipagbawal ang TikTok. 5 taon na, nandyan pa rin ang app. Ang mga American server ay pinamamahalaan na ngayon ng Oracle. Ang tagapagbantay ng algorithm ay hindi Google o Microsoft, kundi si Ellison. At kalahati pa lang yan ng buong larawan. Dahil habang kontrolado ng ama ang mga server at datos, ang anak niyang si David Ellison ang may hawak ng Hollywood, Skydance at baka pati Warner Brothers sa hinaharap. Ang ama ay may hawak ng teknolohiya, ang anak ng mga kwento. Magkasama nilang kontrolado ang daluyan, algorithm at imahe. Imperyong nag-uugnay sa Silicon Valley, Washington at Hollywood. Habang tutok ang lahat sa BlackRock bilang simbolo ng aninong pinansyal, kakaunti lang ang nakakaalam na may isa pang matagal ng pumalit na higante. Isang imperyong kultural at teknolohikal na nakakaimpluwensya sa politika, merkado, at imahinasyon natin. Kamusta, Entrepreneur Mindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, susuong tayo sa kamangha-mangha at nakakatakot na kasaysayan ng Oracle at ng dinastiyang Ellison. Malalaman natin paano naging tagapangalaga ng artificial intelligence ang isang rebelde mula Silicon Valley. Bakit ipinasa ni Trump sa kanya ang TikTok? Paano napunta kay David ang kontrol sa Hollywood? At hanggang saan aabot ang obsesyon ni Larry Ellison na talunin ang kamatayan at kontrolin ang mundo? Kwento ito ng kapangyarihan, datos, at ego. Isang dinastiya na handang baguhin ang ika-21 siglo ayon sa kanilang imahe. Tara na!
Lumaki ang batang lalaki sa maliit na apartment sa Southside. Hirap pagkasyahin ng inang solong nurse ang kita. Ang kanyang amain ay istrikto, malamig at mailap. Ang batang si Larry Ellison, 12 taong gulang, ay nalaman na iniwan siya nung ipinanganak. Noong araw na yon, nangako siyang hindi na muling aasa sa iba. Hindi matalino si Ellison sa paaralan. Madalas lumiban, napalayas sa dalawang unibersidad at tumakas sa Berkeley kahit walang diploma. May apoy siya sa loob, galit na gustong makabawi. Wala siyang pera, koneksyon o plano. Simple lang ang paniniwala niya. Ang may datos, may kapangyarihan sa mundo. Noong 1977 sa Silicon Valley, itinatag nila ng dalawang kaibigan ang maliit na kumpanyang Software Development Laboratories. Mukhang pangkaraniwan ang ideya. Sistema ng database management. Pero may nakita si Larry na di napapansin ng iba. Ang pamahalaan ng Amerika at partikular na ang CIA ay naghahanap ng paraan para mag-imbak at maggamit ang napakaraming impormasyon. Kaya pumwesto na sila. Ang proyekto ay tinawag na Oracle mula sa codename na ginagamit mismo ng CIA sa loob. At dahil napakaganda ng takbo ng software, nagpasya si Larry na gawin itong sentro ng kanyang kumpanya. Pinangalanan niya ulit ang kumpanya ng parehong pangalan, Oracle Corporation. Ang unang kliyente ay ang CIA at mula sa sandaling iyon, naunawaan ni Ellison ang isang mahalagang bagay. Hindi manggagaling sa code ang kanyang kapangyarihan, kundi sa pagiging dependent ng iba. Pag napunta na sa server nila ang datos mo, di ka na makaalis. Noong 1980, naging imperyo ang Oracle. Nagre-recruit si Ellison ng mga salesmen na parang bumubuo ng hukbo. Hinihikayat silang magmadali, magdomina at sumamba sa tagumpay. Para sa kanya, hindi ang pinakamagaling mag-innovate ang nananalo, kundi ang pinakamabilis magbenta. Noong panahong iyon, nahuhumaling siya sa isa pang lalaki, si Bill Gates. Kinamumuhian niya ito kasabay ng pagkainggit dahil si Gates ay nagbebenta ng mga software para sa masa. Balang araw, dapat nating talakayin ang kasaysayan ng pagkakatatag ng Microsoft. Si Ellison ay gumagawa ng mga sistemang gamit ng gobyerno at nais maging general, hindi lang tindero. Noong panahong iyon sa Silicon Valley, kakaiba siya, mapanukso, mayabang, palabongga. Habang nagmumuni-muni si Jobs sa templong Budista, si Ellison ay nangongolekta ng yate, eroplano at imposibleng hamon. Lumitaw si Larry Ellison sa Iron Man 2 dahil siya ang tunay na sumasalamin kay Tony Stark sa totoong buhay. Isang bilyonaryong palaboy, mayabang, obsessed sa teknolohiya at kontrol. Pero sa likod ng marangyang anyo na ito, nananatili siyang pareho, isang malamig na estratega, obsessed sa kontrol. Habang ang ibang mga negosyante ay gustong baguhin ang mundo, siya naman ay gustong kontrolin ito. Ang Oracle ay naging higante at libu-libong kumpanya, bangko at ahensya ng gobyerno ang umaasa sa kanilang software. At noong dekada 2000, sunod-sunod ang kanyang mga pagbili. Bilyong-bilyong dolyar ang ginastos para bilhin ang PeopleSoft, Siebel, Sun Microsystems. Bawat bili ay dagdag sa kanyang imperyo. Bawat talo ng kalaban ay lapit sa monopolyo. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unting kumukupas ang kanyang alamat. Mas mabilis gumalaw ang mundo kaysa sa kanya.
Ang Amazon, Google at Microsoft ang namamayani sa cloud. Ang Oracle ay isang mayamang higante ngunit mabagal at walang kaluluwa, pinamumunuan ng isang tagapagtatag na itinuturing laos. Maliban kay Larry Ellison na ayaw amining tapos na siya. Sa likod ng anino, pinaplano niya ang paghihiganti at nakikita ang hindi pa alam ng iba. Lalamunin ng artificial intelligence ang mundo at ang may-ari ng mga server ang magkokontrol ng hinaharap. Kaya siya ay lumilihis ng landas. Palihim, nag-i-invest ang Oracle ng bilyon-bilyong piso sa imprastruktura tulad ng data center na may NVIDIA GPU, pati kasunduan sa Open Artificial Intelligence, Artificial Intelligence Startup at mga gobyerno. Nagiging Artificial Intelligence Factory ang imperyo ng software at ang pagbabagong ito ang magpapabago sa lahat. Noong 2025 nang sumabog ang Oracle sa stock market, hindi nila ipinagdiwang ang lumang dinosaur na nakaligtas kundi ang pagbabalik nito. Ang pirata ng Silicon Valley ay muling naging kapitan ng barko. Ngayon, hindi na lang niya hawak ang mga database ng kumpanya, kundi pati ang pundasyon ng global na katalinuhan. Habang binubuo ni Larry Ellison ang digital na imperyo, umuusad din siya sa politika. At dito pumapasok ang pangalan ng TikTok. Lumabas si Donald Trump sa White House at nagsalita sa harap ng kamera.
Pinag-aaralan namin kung ipagbawal ang TikTok.
Noong sandaling iyon, naging malinaw ang lahat. Sa unang beses, nagbanta ang Amerikanong presidente na ipagbawal ang banyagang aplikasyon. Opisyal na rason, paniniktik. Inaakusahan ng administrasyon ang ByteDance, kumpanyang Chino, ng pagkuha ng datos ng mga Amerikano at posibleng pag-impluwensya sa kanilang opinyong pampulitika. Kung gusto ninyong malaman pa, gumawa ako ng video tungkol dito. Makikita ninyo ito sa description. Pero sa likod ng mga eksena, may isa pang labanan na nagaganap. Talagang naghahanap ang gobyerno ng solusyon para mapanatili ang TikTok nang hindi nawawala ang dangal. Ilang mga kumpanya ang nagpapakita ng interes: Microsoft, Walmart, Google. Biglang lumitaw ang hindi inaasahang kalahok, Oracle. Noon, malayo pa itong maging cool. Kilala ito bilang kumpanya ng mga server, bangko at ahensya ng gobyerno. Pero nakita ni Larry Ellison ang isang oportunidad na walang ibang nakakaintindi. Ang TikTok, hindi lang ito isang app, isa itong minahan ng mga datos tungkol sa pag-uugali. Kaya inilabas niya ang kanyang lihim na sandata, ang lobbying. Naintindihan niya, hindi mo matatalo ang estado, dapat mo lang itong iwasan o punduhan. Matagal na ring malapit si Ellison sa mga Republikano. Sinusuportahan niya si Trump sa pera at nag-organisa ng fundraising sa sarili niyang bila. At ang Oracle naman, sa kanilang panig, gumagastos ng mahigit 10 milyong dolyar kada taon para sa impluwensyang politikal sa Washington.
Nakuha nila ang misyon na pangarap ng lahat, hindi ganap na pagbili, kundi mas estratehikong papel bilang Amerikanong tagapagbantay ng TikTok. Sa ilalim ng presyo ng White House, inilunsad ang isang proyekto, ang Project Texas. Isang lihim na kasunduang napagkasunduan kasama ang gobyerno na nag-oobliga sa ByteDance na itago ang lahat ng datos ng Amerikano sa mga server ng Oracle. Nananatili ang TikTok app pero ang Oracle na ang may kontrol sa data. Lalo pang lumakas ang TikTok na may 150 milyong aktibong user sa United States. Ngayon, bawat gamit ng app, like, scroll, oras sa screen ay dumadaan na sa mga server Oracle. Opisyal, pinoprotektahan ng Oracle ang privacy ng Amerikano. Pero sila rin ang may hawak ng natatanging behavioral database na wala sa iba. Ano ang pinapanood, nakakainis at nagpapagalaw ng damdamin ng mga gumagamit. Raw data ito, emosyonal, political, at magagamit. Dito nagsimula ang pagbabago. Hindi lang computing infrastructure ang hawak ng Oracle, kundi pati paggawa ng atensyon ng mga tao. Hindi ito nakikita, pero malaki ang epekto. Noong pinirmahan ang kasunduan sa TikTok, mas pinalalim pa ni Larry Ellison ang koneksyon niya sa politika. Tahimik siyang tagapayo ni Trump, nagpondo sa kampanya ng Republikano at naglagay ng mga tao mula Oracle sa gobyerno. Ang resulta, lumawak ang network ng Oracle mula sa mga server hanggang sa gobyerno, mula sa cloud hanggang sa politika. At kung may ilan mang nag-aalala tungkol dito, si Ellison naman ay natutuwa. Sa unang pagkakataon, matapos ng dekada, hindi na lang back office ang Oracle. Isa na itong geopolitical na manlalaro at digital tagapagbantay ng datos ng pinakamalalakas na social network. Pero kalahati pa lang ito ng buong kwento. Dahil habang si Larry Ellison ay abala sa digital na utak ng Estados Unidos, ang kanyang anak naman ay tinutumbok ang emosyonal na puso nito: Hollywood. Sa Beverly Hills, isang 27 anyos na lalaki ang pumirma ng tsekeng 350 milyong dolyar. Hindi kanya ang pera, kundi ng ama niyang si Larry Ellison. Si David ang pangalan ng binata, ngunit sa Hollywood di siya gaanong pinapansin. Isa na namang anak mayaman ang gustong maglaro sa studio, pero si David, seryoso siyang bumuo ng imperyo. Gamit ang pera ng kanyang ama, itinatag niya ang Skydance Media. Hindi basta-basta ang pangalan. Ang Skydance ay tumutukoy sa isa pang hilig ng kanilang pamilya, mga eroplano at mga yate. Simula pa lang, gusto na niyang gumawa ng malaking ingay. Sa kabila ng inaasahan, nagtagumpay siya sa Mission Impossible 4, Star Trek Into Darkness, Terminator Genisys, at lalo na sa Top Gun Maverick kasama si Tom Cruise. Bawat pelikula ay nagtutulak sa mga hangganan ng teknolohiya. Bawat produksyon ay umaasa sa mga pinakabagong special effects. Karaniwang naka-host ito sa Oracle servers. Sa 15 taon, naging higante ang Skydance. Noong 2023, inanunsyo ni David Ellison ang pagsasanib ng Skydance at Paramount Global sa kasunduang nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Nagbigay ito sa kanya ng kontrol sa mga lumang studio ng Hollywood, Columbia Broadcasting System Music Television, Nickelodeon, Showtime. Nasa ilalim na ngayon ng dinastiyang Ellison ang lahat ng iyan. At umpisa pa lang ito. Ayon sa Wall Street Journal, naghahanda ang Skydance na mag-alok para bilhin ang Warner Bros. Discovery, may-ari ng Home Box Office Cable News Network at Detective Comics Comics. Kung maganap ito, si David Ellison ang hahawak sa pinakamalaking media conglomerate sa mundo. Sa unahan ng Disney, sa unahan ng Netflix. Pag hawak mo ang teknolohiya at kwento, di ka lang nagpapalabas ng pelikula, hinuhubog mo rin ang pananaw ng tao sa realidad. Ang ugnayan na ito sa pagitan ng ama at anak, sa pagitan ng digital at ng kwento. Tinatawag ito ng ilang analyst na Ellison Complex, pinagsasama ang Silicon Valley at Hollywood, sa pagitan ng artificial intelligence at makinang tagalikha ng panaginip. Oracle ang nagpapatakbo ng TikTok, TikTok ang humuhubog ng asal, at Paramount ang gumagawa ng content para dito. Nagtatagpo at nagkakaisa ang lahat, iisang pamilya ang namumuno. Pero hindi pa dito nagtatapos ang laro ng kapangyarihan. Sa likod ng mga studio, server, at kasunduan, may mas nakakabahalang ambisyon: kontrolin ang hinaharap. Ginagawa ni Larry Ellison sa mundo ang pag-automate ng kapangyarihan, paglikha ng sistemang gumagana kahit natutulog tayo, at gawing makina ang ideya. Sa usapin ng kapangyarihan, palaging nababanggit ang BlackRock, higanteng pananalapi na humahawak ng higit 10 trilyong asset. Ang BlackRock ay parang anino sa likod ng mga pensyon, utang ng estado, kumpanya, mula CAC 40 hanggang Nasdaq. Isang imperyong di kita pero nahuhulaan at kontrolado ang pananalapi, hindi ang isipan. Si Oracle, kinokontrol ang daloy ng atensyon, isang uri ng dominasyon na kultural, algorithmic at di nakikita. Habang stocks ang binibili ni BlackRock, oras ng utak naman ang binibili ni Oracle. At ito ang pinakamahirap hanapin na yaman sa ekonomiya. Sa loob ng 20 taon, ginamit ni Larry ang yamang ito para pondohan ang Ellison Medical Foundation na nakatutok sa pananaliksik ng pagtanda. Ang pangarap niya ay talunin ang kamatayan, itulak pa ang mga hangganang biyolohikal ng tao. Pinalilibutan niya ang sarili ng siyentipiko, transhumanist at artificial intelligence engineer. Sa pribadong isla niya sa Hawaii, sinusubukan niya ang mga modelo: sustainable agriculture, smart city, regenerative medicine, at isang living laboratory na walang kontrakapangyarihan. Hindi lang pagtanda ang target ni Ellison, gusto rin niyang kontrolin lahat. Pinopondohan niya ang artificial intelligence surveillance projects, prediktibong police security systems, at nais niya ng lipunang kontrolado. Dito, Oracle ang naglalaan ng infrastruktura, database, pagkilala, at underground cloud. Nagiging sandata ang teknolohiya at ang sandata ay nagiging politikal.
Ngayon, ang Oracle ay hindi na lang isang kumpanya, isa na itong pandaigdigang sistema ng impluwensya. Mula sa kwentong ito, may tatlong aral para sa negosyante. Una, tumaya sa pangangailangan, hindi sa uso. Hindi sinundan ni Ellison ang mga uso. Habang abala ang iba sa paggawa ng bagong Facebook, siya naman ay bumubuo ng pundasyong aasahan ng mga higante. Kapag napaasa mo ang iba sa sistema mo, panalo ka kahit ano mangyari. Sa negosyo, huwag lang sumunod sa uso, sikaping maging mahalaga. Ang ikalawang leksyon, maghanda ng mabagal, umatake ng mabilis. Ang Oracle ay sining ng estratehikong pasensya. Maaaring abutin sila ng 10 taon bago makapasok sa isang merkado. Pero kapag bumukas na ang pagkakataon, todo bilis silang sumugod. Iyan ang tunay na kahusayan, ang kabagalan sa paghahanda, ang bilis sa pagsasagawa. Ang ikatlong aral ay gawing gasolina ang mga krisis. Ang iyong panggatong? Habang may mga politikal, ekonomiko o teknolohikal na pagsubok, lalong tumitibay si Oracle. TikTok, regulasyon sa Europa, tensyong heopolitikal. Ginagawang oportunidad ni Ellison ang bawat krisis at hadlang para sa kontrol. Para sa kanya, yaman ang kaguluhan, hindi banta. Kapag nakinabang ang negosyo mo rito, pwedeng itong maging imperyo, parang Uber, isang app na ginawa para maghiganti at gumamit ng iba't ibang krisis para maging numero uno sa buong mundo sa larangan nito. Sa paggamit ng ilang ilegal na paraan, gaya ng sa video.